Tagal mo ba?
Ah.
Oh, ito, mainit na tubig.
Kuya, mamaya, mamaya na ako magkakape ah.
Pwede ka nakabili.
Mamaya na ako magkakape kasi nakita ko si Makmak doon nabili kay Ate Sally. Baka lang may, may, may naisip ka pang bawi doon. Bilisan mo kuya, baka pa ano.
Ah, oo, may pambawi ako doon, may pambawi ako doon.
Ano?
Saglit lang ha.
<laughs>
Kung may pambawi siya, uunahan na natin.
Oh. Oo, sige kuya. <laughs> Ayun na, ayun na kuya. Ayun na. <laughs> Yari ka kalbo. <laughs> Ah, pre, ano pre?
Ay, good morning.
Good morning. So ayun mga idol, good morning po. Sarap talaga gumising oh, pag walang bumabawi sa'yo. <laughs> Nangalinay, hindi po napunta si ano, si Kalbo. <laughs> Makapunta na kayo kay Alito, makapagkape na po. <laughs> Dito ko, ayun si Kuya. Ah, Kuya! Kuya, good morning!
Good morning, Jude.
<laughs> Sarap ng gising ko ba?
Ano? Talagang sasarap ang gising mo, Jude. At, eh, hindi naman makakapunta yung isa eh.
Bakit? Oo nga pala, ano, talo nga pala kahapon yon. <laughs>
Pag pumunta yun, di, inasar ko lang yun.
Opo. <laughs> Kaya lang kuya, huwag kang magpapatalo sa ano doon, sa game two.
Hmm.
Yari ka doon, asar-asar ka doon. Ah.
Ay, sa akin yun. Yun! Hindi na makaka-score, hindi na makaka-score yung lolo labi niya.
Ah.
Tsaka luka-luka.
Ah, talaga lang kuya, baka mamaya maka-score yun. Ah, bawing-bawi sa'yo yun, kuya, sigurado.
Ayun. Dadalawa lang ang gumagawa doon. Tsaka isang katutak.
<laughs> Ah, kuya.
Pag ko siya makikita,
Oh, bakit?
gagantunin ko siya o hindi na.
Oh. <laughs> Kaya pala hindi pa napunta dito, no? Tanghali na.
Apo.
<laughs> Kaya, pengi na akong mainit.
Oh.
Kaya,
Ah.
samahan mo na rin ng ano, ng kape.
Ayos ah. Ako nga pala kayo. Walang kape sa amin.
Ano?
Bumili ka lang ng kape.
Ah, sige kuya, ana.
Ah, oh, ayan.
Yun, bibili na ako. Kuya, kaya ano ka na, sasama ko na rin ng ano, ah. Bibili na rin ako yosi ah.
Yosi!
Oo.
Ah, kaya talaga may sasabihin ako sa'yo.
Bakit?
Alam, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yan?
Yun, parang kumakapal na yung tagliran mo ah.
O ano?
Tsaka ang kapal na rin ang mukha mo.
Wala ka ba?
Ah, bakit? Hindi ba totoo?
Hindi.
Ba, ayos ka.
Tinulungan na nga ata makabawi kay Kalbo eh, para maasar natin yun eh. Tapos gaano pa.
Oo nga pala, oo nga.
Sila, bibili na ako kuya.
Ah, sige.
<laughs>
Much, much later.
Baka may naisip na pambawi si Kuya Lito eh. <laughs> Kuya.
Ang tagal mo ba?
Ah.
Oh, ito, mainit na tubig.
Kuya, mamaya, mamaya na ako magkakape ah. Ito pa, ito pa, buo pa nga yung fifty pesos eh.
Bakit? Pwede ka nakabili.
Mamaya na ako magkakape kasi nakita ko si Makmak doon nabili kay Ate Sally.
Ano doon?
<laughs> Baka ano, baka lang may, may, may naisip ka pang bawi doon. Bilisan mo kuya, baka pa ano.
Ah, oo, may pambawi ako doon, may pambawi ako doon.
Ano?
Saglit lang ha.
<laughs> Sige, bilisan mo kuya, baka dumating na. <laughs> Saan ba yan? <laughs> Ayan na. Uwa! <laughs> Ano?
Oh.
Ba't anong gagawin mo dyan?
Okay, dali ka.
Bakit?
Dito ka, umupo ka rito.
Saan?
Dito, umupo ka dyan.
Andiyan sa upuan, upo ako dyan, tapos...
Oh, dyan. Dito ako.
Diyan, ah, diyan ka ba pwesto? Ba't anong gagawin mo dyan?
Oh, kasuot ko dito. At ako lang kuya.
<laughs> Bad trip yun, kuya. Sa ano pa?
Kung may pambawi siya, uunahan na natin.
Oh. Oo, sige kuya. <laughs> Pwesto ko na dyan, baka mamaya dumating eh. Oo, kuya. Basta dito lang ako sa upuan na.
Okay, dito muna ako.
Huli, kuya. Oh. <laughs> Wala pa. Tagal naman dumating na ni Kalbo. Ay, yari. Ayan na, kuya. Ayan na, ayan na, ayan na, kuya. Ayan na. <laughs> Yari ka, Kalbo. <laughs> Baka may naunang... <laughs> Ah, pre. Ano, pre?
Hi, good morning.
Good morning! Ano, pre?
Hi, good morning.
Good morning!